Guys, maglinis muna tayo ng ating garden at marami ng damo. Ayan, maglilinis muna ako guys. Panoorin nyo yung aking paglilinis. Sobrang dami na ng damo guys, kaya ako muna ay naglilinis ngayon. Ayan, pakaway-kaway pa. Ang dami kong ginagawa kasi, kaya yun, hindi ko masyado na asikaso yung aking garden. At medyo nagka-problema pa ako dyan guys, kasi yung puno ng aking ampalaya ay nabunot ko guys. Sana mabuhay uli at ibinalik ko siya uli at ang dami pa naman bunga. Dalawang puno yan, isa yung nabunot ko, sana mabuhay uli siya guys. Nakakapanghinayang. Hindi ko nakita na akala ko damo pa.
Ayan guys, yung aking gabi. Ayan ang gabi ko. Makakagulay na ako niyan guys. Ayan yung aking pitsay. Ibang klase yung pitsay dito guys. Pero ayan, nakakagulay na din ako niyan guys. Ayan, mga napaso. Sa paso ko lang yan tinanim. Ayan, meron akong kulitis. May kulitis ako dyan. At ito yung aking pitsay uli. Ayan. Hindi masyado siya naglaki pero nakakagulay na ako niyan guys. Ayan yung aking alugbati. Nakakagulay na din ako dyan sa aking maliit na alugbati. At natutuwa ako kahit sa paso lang. Ayan ang sili ko guys. Ayan. Ito yung aking sili. Tatlong puno yung sili ko. Ayan, namunga na siya. Ito naman yung aking tanglad. Itong lemongrass ko at ang aking kamote. Ayan. Mayroon ng dahon, nakapag-salad na din ako niyan. Ito yung aking Baguio beans. Ayan ang Baguio beans ko, may bunga na. Kaunti lang siya pero namumulaklak pa siya guys. Ayan yung aking Baguio beans. Hindi masyado nabuhay siya ngayon kasi nga 15 puno yung tinanim ko, yan lang ang tumubo guys. Pero okay na at binigyan naman ako kahit papano. May kaunti naman akong Baguio beans. Ito naman yung aking ampalaya. Ayan guys, sana mabuhay uli yan kasi yung isang puno na yan ay dalawang puno yan. Yung isang puno ay nabunot ko sa aking pagdadamo, kaya sana mabuhay guys. At ibinalik ko uli sa lupa, nilagyan kong tubig. Ayan, ang dami pa naman niyang bunga guys. Ayan, may malaki na. Ayan, may maliliit pa. Ito guys, yung aking tinanim na ampalaya. 5 puno din yan. Dalawa lang ang tumubo. Pero di bale at kahit papano ay may gulay akong ampalaya. Hindi ko muna kinukunan ng dahon kasi nakakapanghinayang at kaunti pa lang ang dahon niya guys. Ayan. May mga maliliit siyang bunga. Sana nga mabuhay yung isang puno at aking napa-aksidenteng nabunot. Ito naman yung aking sili pang isa. Napakarami ng bunga. Ayan, tingnan nyo guys. Labuyong sili yan. Maliliit yan ang sili dito sa amin pero maanghang naman. Grabe naman yung halang niyan. Kahit ganyan lang siya. Ayan. Ang dami niyang bunga. Tatlong puno yan. Yung dalawa namumunga na, yung isa namumulaklak pa lang. Ayan, namumulaklak pa lang ito guys. Ayan o. Oh.
Ito. Ayan yung aking isa pang puno nakatanim sa paso. Ayan, meron akong kulitis. Ayan, may mga kulitis akong tumubo dyan guys. Ayan. Ito naman yung kohlrabi ko, kinakain ng suso yung dahon, kaya halos hindi siya lumaki, pati yung aking kangkong. Mahina yung tanim ko ngayong taon guys. Maraming salamat sa panood ninyo guys. Maraming salamat. Bye-bye.